Hello, mga ka-Frenny! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Alam ko, excited na kayong lahat sa nilalaman ng video ito dahil halos lahat tayo ay relate dito. Pero disclaimer lang, mga ka-Frenny, ang content nito ay puro lahat galing sa akin, sariling opinion ko at pananaw, base na rin sa mga karanasan ko sa buhay. So, kung bago lang kayo sa channel na ito, favor naman, mga ka-Frenny, paki-subscribe please, like, comment, and hit the notification bell all para palagi po kayong updated sa mga upcoming videos ko. Okay, mga ka-Frenny, mag-umpisa na tayo. Okay, so meron akong limang formula na very effective para makamit natin ang ninanais natin o yung mga pinapangarap natin sa buhay na magkaroon tayo ng maraming pera. Pero mga ka-Frenny ha, ang formulang ito ay magagamit mo lang kapag ka ikaw ay nagbabalak magnegosyo o may proyekto kayong gagawin pang-ekonomiya. Kasi naman, mga ka-Frenny, kung yung sahod lang po ang inaasahan nyo, o di ba, tama lang yun sa budget sa pagkain, pambayad sa kuryente, tubig, internet, upa sa bahay kung nangungupahan kayo, tuition fees sa mga anak na nag-aaral, at sa iba pang mga utang. Diyos ko, ang daming pagbabayaran. So kaya hindi ito, tawag nito, hindi ito applicable dito. Kasi naman, mga ka-Frenny, hindi dadami ang pera dito. Bagkus, ito ay kukulangin pa. Ika nga, abonado pa po tayo. So, itong limang formula na ibibigay ko sa inyo, not applicable dito, mga ka-Frenny. Ang maisasuggest ko lang sa usaping ito ay tamang pagbabudget. So, ang pag-usapan natin ay para doon sa mga nagbabalak magnegosyo o magkaroon ng pangkabuhayan, pang-ekonomiya para sa mga anak in the future, para sa pamilya, entire family. So, let's get started ha, mga ka-Frenny. So, meron akong lima dito, maisuggest sa inyo. Una ay God, Kapital, tiyaga, diskarte, at sinop. O, panglima na yun. O, lima na yun ha. So, isa-isahin ko mga ka-Frenny. God. Bakit si God? Siyempre, sa lahat ng pagkakataon mga ka-Frenny sa buhay natin, dapat nating isipin na nandyan si God. So, siya ang may likha ng lahat. Kaya dapat siya uunahin natin palagi. So, ganyan mga ka-Frenny, lagi mong i-center si God. Lagi natin siyang unahin. So, halimbawa, napag-usapan niyo mag-asawa na meron kayong gagawin. Hingi niyo muna kay Lord ng guidance. Lord, meron kasi kaming inisip na ganito. Sana po, Lord, i-guide niyo kami, patnubayan niyo po kami kung ano po ang dapat namin gawin o tama ba yung gagawin namin. Hingian natin siya ng blessing sa ginagawa or gagawin pa natin. So, yan yung number 1 mga ka-Frenny. Huwag niyong kaligtaan. Then, number 2 is capital. Siyempre naman mga ka-Frenny, we cannot start a business without a capital. At number 1 yan, financial capital. Okay, so paano nga tayo makakapital kung hindi naman magkasya yung ating mga sahod? So, yun na nga mga ka-Frenny, kung may binabala kayo, ganito na lang, bawas-bawasan na lang natin yung paggasto. Bawas-bawasan na lang yung pagkautang para pagdating sa sahod, may matitira pa. So, from that little amount na natira nyo doon sa sahod, pwede na yan i-start ng business. Huwag naman yung masyadong malaki naman kaagad ng kapital. Eh, di ba? Hindi nyo ba naririnig? Sa halagang 200 kapital. O, tingnan mo, mayaman na. So, nandyan lang yun sa pagdala natin sa negosyo. Okay, so, kung wala naman talagang matitira doon sa sahod, siguro naman may mga kamag-anak tayong meron. O baka naman pwede nating lapitan, kausapin, pwede ba tayong makahiram dito, ganyan. O di kaya sa mga close friends. O, di ba? Yun lang yung malalapitan natin eh. So, ano lang yan, kumbaga, pakiusap lang ang key. Pakiusap lang na mapagbigyan kayo para magkaroon kayo ng sariling negosyo. O di kayo naman mga ka-Frenny, di ba pag nagtatrabaho may mga loan-loan dyan. O pwede naman sigurong mag-loan ng ganyang kalaking halaga para makapag-start ng business. So, first, God. Second, capital. Then third one is tiyaga. Siyempre mga ka-Frenny, once you're in the business, kailangan lang po ng tiyaga. Okay, so yung tiyaga na yan, yun yung pagpupursige natin, pagiging masikap, magpagsusumikap, masigasig na magawa natin yan.
Okay, so masustain natin yung business na yan. Kailangan magtiyaga lang talaga tayo. Huwag tayong panghinaan ng loob na kesyo ganito. Hindi naman kasi lahat ng business na prosper na kaagad eh. So may mga ups and down yan. Okay, so huwag mong i-expect kaagad na magbo-boom kaagad yan. Pero lagi pa rin tayong positive, di ba mga ka-Frenny? Huwag tayong mag-isip na baka malulugi, baka malulugi. Huwag. Huwag niyong isipin ng ganyan. Dapat positive lang lagi tayo. So lagi nating isipin. Pero kung nakikita niyo naman na medyo na ganon-ganon, pray lang talaga, pray. Yan, tapos sipagan lang talaga natin. At yung pang-apat na formula ko ay yung diskarte. Magkaka-jive yan silang dalawa, magkakasama. Kasi dapat sa pagtsatsaga mo, pagpupursige mo, kailangan maparaan ka rin. May diskarte, may strategy, technique, tactics. So, di ba? Pare-pareho lang ibig sabihin nun. So, kumbaga, yung pagsisipag mo sa pagnegosyo na yan, samahan mo ng strategy. Ano kayang magandang strategy ngayon? O, di ba? So, yung mga, ano, di ba yung business mo ganyan. Then, meron kang nabasa, napanood, mga ganyan. Ano kaya kung gayahin ko? So, ito mga ka-Frenny, kapag ka medyo may pera na sa doon sa business, huwag niyong ipunin. Mali pala yun mga ka-Frenny na ipunin natin, i-alkansya natin. Mali po pala yun. Dapat pala yung business natin, i-roll natin ng i-roll. So, diskarte lang yun mga ka-Frenny. Kung meron kayong nasilip na ibang pagkakakitaan, go! Bitawan niyo yung pera doon. O, hindi naman sa lahat. So, nasa inyo na yung diskarte kung paano. Kung meron kayong napanood na, uy, ginawa nila ito, ano kaya kung gagawin ko rin? O, di ba? Ano mo lang, hindi naman sa ibig sabihin na gayahin mo nang gayahin nung totality noong ginawa nung isa. Bigyan mo ng twist. Pag-isipan mo ng ibang way para ma-attract mo yung mga consumer mo, yung mga suki mo. So, again, recap tayo ha. God, then capital, tiyaga, diskarte, at yung panglima ay sinop. Pagiging prudent, pagiging mapag-isip ng yung sa kinabukasan, yung mga paraan para mapaglaanan mo ang hinaharap. So, paano yun? Siguro mga ka-Frenny, I-focus lang natin yung mga sarili natin sa mga needs. Kapag sinasabi kasi mga needs, mga pangangailangan, mga basic na kinakailangan natin sa buhay. Okay. So, primarily, yun, syempre sa pagkain natin, sa ating shelter, sa ating mga pananamit. Then sa mga bata, education first. Dapat paglaanan nyo talaga yan. Okay. So, kapag kayong business nyo kasi, maganda yung takbo ng business nyo. Wala man kayong naipon, pero nakikita nyo yung pera nyo, andoon. Nakapagbayad na kayo ng tuition fees, hindi na kayo mahirapan na mag-upa sa bahay kung nag-uupa kayo. Hindi na kayo mahirapan na mag-isip kung saan kayo pambayad ng kuryente, sa tubig, sa internet, at sa kung ano-ano pa. So, hindi mo siya naiipon, bagkus nagagamit mo siya. Then, rolling, rolling yung pera mo kasi nga ginagamitan mo ng strategy kung paano ito umikot. At kapag ito naman ay nangyari din sa buhay ninyo, mga ka-Frenny, asahan mo, dadami ang pera. So yun, mga ka-Frenny ha, hope you've learned a lot from this. So paki-comment naman, mga ka-Frenny, baka may gusto din kayong idagdag o anong masasabi nyo sa video na ito. Maraming salamat, mga ka-Frenny, at tinapos nyo ang video na ito. Sana panoorin nyo pa uli yung mga upcoming videos ko. Again, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please like and comment na rin.